Hello everyone! So, for today's video, <laughs> mo langyaw na ko. So, moadto na kog Manila, no? For my first travel for OJT. So, mao to nakahuna na ko nga mag OJT ko adto sa Manila kay para makakuan pod ko ba, maka-experience pod og kanang maayuhon, char. Gusto jud nako is sa David. So, mao to. So, naa na ko ari sa airport. Kuha lang ko sa akong helmet kay lisod pa magdala og helmet ato sud, no, line pod. Terms. So mao to, padung na ko. So mao na akong maleta. So nababay na ko. Bye-bye! Philippines! Muadto na ko sa akong bay. Char. Wa ko bay ani diay. <laughs> Naa ko sa auntie na kay. Naa ko sa akong auntie nakitira. Oh my God. Kay kani laging kuan hilason ta nga gusto ta mo kuan og David nga sa main branch jud nga sa Manila jud. So mao na. So mao to kay wa diay ko kadag jacket, may gani ang isa kay naay jacket. So iyahang gihatag, chay. Eh! Hilason. So mao to iyahan nang gitunol, iya pa din gibalik kay nabalik ko niya kay mao man iyang gisuot pagpahatod nako. So mao to ako madala sa Manila may pa iyang jacket ka nadana nako Manila siya pa. <laughs> So what a good arms. So mao na to, mosud na ko kay basin mabiyaan ko sa akong flight design, lisod na. So mao na linya, bugat kay akong maleta, mas dako pang maleta nako kalagay. So mao na na nisud na ko sa airport. And then, unexpected happened. Malay daw ang among flight into 1 to 2 hours. O di ba hastang gutoma? Ganahan ka. O so alas 12 na. Usa pa mi nakakuan kay usa pa daw niabot ang airplane nga nilarga na sa gikan sa Manila pod. So mao na pasud na mi pasakay, pasakay na sa airplane. So mao na ang kuan kanang teddy bear si Bobby. Mao na ang iyang gihatag nako para naa kuno koy gakson-gakson adto mingawon niya. Etchas! Oh my God. So mao to pasud na nisakay na ko. So sakto kay ang bangko nako is daplin og bintana, which is my favorite spot. So nakasakay na ko og airplane, kaduha na nako ay katulo. Pero night to siya. So karon pa ko maka-travel og morning nga makita jud nako ang kalibutan nga naa siya, char. Hilason. So cha magwapo-gwapa lang ta ani dapita, no, pero gikulbaan na diay to kung makapasa ba, makasuod ba sa David. <laughs> Kay hilason man ta kaayo, mao na. So moadto diay kog Manila, no, nga wala pa ko kahibaw kung makasud ba ko di kay wa pa ko ka-apply. Wa pa ko ka-apply sa David Zai. Pag abot pa adto usa pa ko mga-apply. And then wa pa ko sure kung kuan, pero kinsa akong stayhan na to, si ante akong stayhan. Pero I don't know if makaya ba nako, char. <laughs> Kaya gud, lisod pud da. Ikaw ra gay makatira para kuan ang allowance kanang masulit ba, libre libre buy na ba. So mo din ang view sa ibabaw. So padung na ko sa langit. Aw, hilas. So anto mag video video sa ako kay sweet kaayo kong tapad og sa luyo. Kay kita raman maginasara, so mag video video ra ta aning dapita, no. So ayan, naa na ko sa langit, guys. <laughs> Hawid na nako ang clouds, char, hilas kayo. So matuog sa ako kay katugon kayo ko. Unsa na oras? Kuan mo ko tarong tuog kay lagi ngana so sobrang ka excited di wa na tuog. So mao ni ang porma sa Manila, guys. Didto ka sa ba if adto ka sa babaw, di ba? Murag ni mga murag ka balay-balay, no, nang gagmay bitaw na ng basura, no. Murag basura porma ba nga kalat. Pero mga bahay na siya zay. Ngano na siya porma, so na siya bulging bulging and so on. So padung na mi mo landfall. Mo landfall, sakto ba? Baw ano ay basta padung na mi mo kuan. O mo na, ni landfall na mi. Mo na nya. Mao to. Excited na ko makabalik og Manila. Oh, naa na ko sa Manila, guys. Pagawas na ko. Oh my God. So, pagpagawas na ako, nangutana pa jud ko sa guard kung asa makuha ang maleta. Kay kani lagi first time ta moadto nga nay maleta. Wa ta kahibaw og asa kuhaon. <laughs> O kahibaw asa ko kuha. Asa ka na ko kuha akong maleta kay ibilin naman to. Gihatagan naman ko og kuan kanang gihatagan ra ko og ticket-ticket niya. Nakakita ko nga naa sa ubos o kana naa diha na manguha og maleta niya. Magtuyok raman daw ng maleta. Ana ra daw namo kuhaon kung asa ug unsa to. Dapat kaila mi sa among maleta, guys, kay para dili manguha og lain. So mao to nakuha na nako akong maleta sa lipay nako pero gikulbaan pa ko. Kay kuan. So nangita na ko ana pagawas nako, nangita na akong kuya. So nakita na akong kuya. Mao din akong kuya nga first cousin nako nga gisugod ni nanay nga kuhaon ko kay wala ko katuod. Nya na-scam pa jud mi kay nisakay mig taxi zay, ga taxi taxi mi kay hilason lagi. Taxi o, di ba? O siya lang kayo ga taxi taxi nya na-scam diay to kay duol ra kaayo, guys, gikan sa airport to San Andres Bukid, 700 ang ipabayad sa amo. 750 pa jud iyang gikuha niya. Wala bay meter. So niabot ako sa bahay ni auntie oh, di ba hinlo kayo? <laughs> Ako ra gihugaw-hugawan na zay. Ayaw kabalaka.
Day 2.
So, hi guys! It was my first day na padulong sa Makati. Ulan pa jud ha. <laughs> So, bawo sa nila ako. So, gitudloan ako sa dapit ng sakay, unsay sakyan. And then, <laughs> hindi makatod ko di ko masaag. <laughs> Because my problem is, mahina ako sa directions. Madali lang ako makakalimot ng direction. Okay? <laughs> Oh my God. Ngayon kasi ngayon, like exam, tapos interview. Kung makapasa ako sa exam, interview ako. Pag hindi, okay, hanap ng bago.
Oh, kinakabahan ako. Bahala na si Batman. It's rainy day. Ah, good luck self. Fighting, kaya natin to. <laughs> Lord help me. So we're here, 7-Eleven daw. And then we go, Guadalupe. Oh, nakakatakot. Sasakay na ako. Update, ano, sasakay ako Guadalupe to GP Rizal para Makati. Oh my God. <laughs> Good luck self. I'm here with the Jollibee. Saan ba yung sinasabi nito? Oh my God. Tapos lakad papuntang Shakey's. Saan ba Shakey's dito? Oh my God. Ayun, nakita ko na, Cardona Street. Oh my God, na-stress ako. Ayun, Watson. Sunod sa Watson, Shakey's. Okay, dito na yung Shakey's. Tapos maglalakad tayo pa straight. Yan, Shakey's. Yung sinabi. Tapos, maglalakad tayo papunta dun. Saan ba dito? Yan, Cardona. Straight lang ata yun. Ah, sasakay kaya ako tricycle para di ako mawala. <laughs> Maglalakad na lang tayo. Hanapin natin yung ano, David. Sayang pamasahe pag sasakay, mas lalo ako mawawala, di ba? Let's see. We can find it. Basta yung sabi, straight lang sa may Cardona Street. So, nandun. Ito yon Cardona Street. Tapos, straight lang sa paglalakad hanggat makakita ka ng David Salon. Whew! Grabe. <laughs> Mukha na ito. Tang ina. Yan, dumi-dumi ko na. Dumi ng damit ko. Oh my God, di pa nga ako na ano. Actually, gutom na ako. Di gutom na ako. Ay, wala ako ka pamahaw. Oh my God. Hugaw na akong sinina ko. Pag abot sa ako atuan. Ito, Cardona Street. Oh, straight. Wait. Straight lang tayo. Okay. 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 Pwede naman din naman tayo magtanong. Tatanong tayo kung di natin alam kung saan na yung daan. Siyempre, gagamitin natin bunganga natin. <laughs> Ayun, nakita ko na. Oh my God, di ako nawala. Oh my God, I'm so proud of myself. <laughs> So, ayun. Yan, now we hire, hi. Now, we're now hiring yan. Yan yung David eh. Yan yung palatandaan ko. Nung papunta ko dito noong ano, Friday. Ano, Saturday pala. Whew. Ang dami palang tao dito. Ano na? Sana open. Oh. Open nga.
Na, niabot ako, guys. Oh, gipa kuan ko ni guard, gipa kuan time in kanang listahan kung moadto. <laughs> Nya gipaadto ko sa fourth floor.
Fourth floor.
Kani kay nice man ta og kanang direction, kanang makasabot man tag direction dayon.
Fourth floor.
Di naglibog na ka asa ka musod, asa dapita.
Saan yung fourth floor?
Sige rin na padayon og baktas.
Oh my Where is it?
Tayog baktas unya kay bugits-bugits man ta kay dili kita kamao direksyon. Sige, mag-elevator ta kay pasayon ta ato tas pasayon ay nganong lisod-lisod man ta nga naa may sayon. Oy, nga na naka high-tech ron. Oh, sud sa elevator or isa. Nice lang elevator kay nice sa amin hadlok ba kay pagtanaw nimo sa imong nawong, horror kay nawong. <laughs> So mao to, niabot na ko. Mo open na, open sesame. Oh. So naa na ko diri sa fourth floor. So mao din akong kauban din nga ni apply pod. So mao to, ni fill up na kog sugod niya kana. So mao na akong kauban. Naghuwat na ko sa result sa exam ug interview ani. Kulbaan. Kulbaan jud ko kung sa result. So mao na to, niuli na ko kay kuan daw kanang pasayran ra char. Text kan ra daw mi if makapasar mig dili. So mao to, niuli na ko, bagyo kaayo diri ano. So mao to.
Error for sure.
So kay nakapasar man daw dahay ta. So mao to, di ko sa Robinson Araneta Manila. So mo ni ilang building, guys, nga nakadakon. So gikulbaan ako ani, guys, ko ako kaila kinsa ng mga tawo nga akong makauban. So mo ni sa sud day. Hastang dakuan, nasaag pa ko kung asa dapita. Sige pa kog pangutana pangutana usahay na ako nakita aning David Salon. O di ba? At mga man day sa cellphone. So ani ko mo duty, guys. Ani ko mo duty. So mo din ako mga kauban, oh, di ba oh. Sana all. <laughs> So di pa mi kayo close ani kay kanilang bago pa ta. So maybe soon, oh, char, maka-close ra ko og mga kuan. So mo ni ang porma, guys, sa sud. Lingkod-lingkod ra ta kay OJT man ta. Unsa ani ba di ay oh. Mo ni ang porma, guys. Oh. Video-video ra ko ana kay ako lingaw. Oh, sila busy kayo. Ako ani lingkod-lingkod lang, chill chill para ano. <laughs> Baw oy, oy, kay mabuhat ana rin na mo di mo gibuhat diha. Sige na laman. Mo na diha, guys. Oh, na diha mo na akong trabaho, guys, maglingkod. <laughs> Magtanaw-tanaw sa akong kauban. Mao to, guys. Bye.